Mayroong bilyon-bilyong mga tao sa mundong ito. Mayroon kang isang mas mahusay na pagkakataon na manalo ng isang pangunahing loterya kaysa sa paghahanap mo ng iyong kaluluwa. Tanong, bakit ginawa ng Diyos si Eva mula kay Adan at bakit panig ni Adan? Ang salitang Hebreo, Sela, ay nangangahulugang panig. Tanong, ano ang nahanap na malapit sa gilid? Ito ang puso, babae na ginawa ka lamang para sa isang lalaki. Ikaw ay nasa tabi niya at napakalalim mo sa kanyang puso. Kung ito ay tunay na isang tao na mayroon ang Diyos para sa iyo ay ikaw ang nag-iisang babae sa kanyang puso. Hayaan mong sabihin ko ulit sa iyo, mayroong bilyon-bilyong mga tao sa mundong ito. Nandyan ka, may Diyos. Ang kalooban ng Diyos na dalhin si Eva kay Adan. Ang taong mayroon ng Diyos para kay Eva. Ito ay ang iyong kalooban na makahanap ng isang tao, ngunit ito ang kalooban ng Diyos na dalhin ka at ibig kong sabihin ay dalhin ka. Huwag dalhin ang iyong sarili sa sinumang tao lamang. Dadalhin ka ng Diyos sa iyong tao. Lahat tayo ay nabigo ng walang kahabag-habag sa paghahanap ng isang kaluluwa sapagkat hinahanap natin ang ating kaluluwa, ngunit hindi mabibigo ang Diyos na gawin ang kanyang kalooban sa ating buhay. Kung ikaw ay isang lalaki, magkakaroon ka ba ng pasensya upang payagan ng Diyos na dalhin sa iyo ang babaeng ginawa niya para sa iyo?